Meron tayong sampung ano dito mga kafengyo. Sampung ampalaya. Lang natin mga kafengyo, excited na kasi ako magtanim eh. Hindi pa ano yung lupa. Tatamnan na natin lahat para ano. Sigurado na yung ano. <clears throat> May sitaw din sila oh. Eh, 这个这个黑色吗？
菜豆，长的菜豆，绿色也要绿色来，
那个那个那个那个是黑色，黑色，里面里面是黑色，对。
尾巴要绿绿，整条是黑色的，黑色的，你要这种的吗？如果全部黑色没有啊？
哦
对啊，嘿，因为全部黑色没有，
哦，老板，这个一一一个多少？
嘿，秋葵六块，
六块，一样四个。
十个，好。
Ayan. 哦，
这样子吗？
那个，哎，老板娘，这个没有吗？
那个剩三颗，哎，没有了，这是三颗，好哈，这边好，
三个而已。哦，哦，哎，不用，那个不用，不用。你们有那个这个的那个里面都要
紫吗？紫的是白色皮的跟绿色皮的，绿色的吗？
绿色，对对，绿色。
深绿色的，要几要几包？
一包多少？
二十元，三包五十。
好，三包。
好，绿色皮的三包，不可不用，两天两天浇一次水就好。
这个不用放水的，然后马上啊，好。哦，OK，OK。
好，那这个十颗三百，这个十颗五十，这个十颗六十，总之五十块，算四百六。
Four hundred sixty.
谢谢。
谢谢，谢谢。Yan, marami na pala silang ano mga kapengyo. Dapat ito na lang. Ito na lang sana yung ano pala.
包那个快递包包菜。
Talong, may talong pa dito. Ah, 那个那个上的吗？
嘿，茄子，对，长的，
上的，啊，跟这个一样吗？
一样，只是那个比较的格子比较大，这个格子比较小。
比较大。Bibili lang ako ng ano, mga ten. 一样一样，四个，
这一种的那个，这种的，好。
这种的，Sampu din mga kapengyo, sampu. Ah, 那个那个木瓜多少？
木瓜九十，对。
九十。Oh, mas mura pala dito ang papaya, oh.
这个是矮种的。
Mm. Ayan. So what's up mga kafengyo? Ah, uh, magandang hapon sa ating lahat. At ngayong hapon mga kafengyo ay nandito tayo sa ano? Sa ating tataniman dito sa ating mini garden. So nakabili tayo ng pantanim kanina doon mga kafengyo. At bago tayo magumpisa sa pagtatanim ay uh, pakakawalan muna natin yung mga manok natin. Bale, excited na kasi ako magtanim mga kafengyo. Kasi baka malate na naman tayo sa pagtatanim, sayang ang oras. So sinisipon pa tayo mga kafengyo, pero okay lang yan. Kasi ah, para naman sa ikabubuti natin yung ano, pagtatanim. Ayan. So pakakawalan natin yung mga manok natin para makagala din sila dito sa ano nila. Ah. Krrr. Krrr, krrr, krrr. Ah, pakakawalan natin. Dito na. Dito ka labas. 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 Labas, labas. Ayaw nila lumabas mga kafengyo eh. Ako nga magpapalabas. Ah, dito ka para makagala-gala kayo. Hmm, labas. Mm. Naku, naubos nila yung pagkain mga kafengyo. Dito ka kasi. Ayan. Oh, ha? Diba? Nalabas-labas ka pa. Ayan mga kafengyo, nalabas na siya. Para makagala kayo. At ako'y magtatanim muna, huwag kayong lalabas dyan. Ayan, mga pinapagala ko sila para lumakas yung mga tuhod nila. Tapos ako naman, magtatanim na ako dun mga kafengyo. Dito sa bali, hindi ko pa siya natatapos yung aking project. Pero pwede na yan mga kafengyo. Kasi basa naman yung lupa. Bali, sampung ampalaya ang itatanim ko dito mga kafengyo. Kaya samahan nyo ako magtanim. Let's go! Meron tayong gamit dito mga kafengyo. Para maano natin. One, two, three, four, five. Bitin ata yung ano natin ah. One, two, three, four. Baka isang ganito ang ano, hindi ganito kalaki. Ah, bali. Meron tayong sampung ano dito mga kafengyo. Sampung ampalaya. Sampu lang yung kinuha ko mga kafengyo kasi pag dumami yan eh madami. Nasaan na kaya yun? Pag ganun ko. Okay. Ay! Isa dito. Subukan lang natin mga kafengyo. Excited na kasi ako magtanim eh. Ah, kahit hindi pa siya medyo Ayan. Uy. Naku, paano to? Bubulok ka. Ah! Naku po. Hindi pa ano yung lupa. Hindi pa okay yung lupa niya. Tapos mamaya lalagyan natin siya ng ano, ng para hindi siya basta-basta maano mga kapengyo. Hindi, bas, hindi siya basta-basta sirain ng mga kuhol. Hindi na magtanim eh. Nakakadalawa na tayo itanim mga kapengyo. Marami tayong tatanim ngayon mga kapengyo kasi meron pa tayong okra. Ay. Para hindi siya mabulok. Gagawa natin siya ng ano kada umaga. Ang kanyang aakyatan. Ay. Ah, dito tayo. Bila. Sakto lang. Ah. Sinisipon ng inyong kapengyo. Ay. Dami kong ampalaya mga kapengyo eh. Pwede na tayong magbenta kapag ano. Ayan. Tapos dito. Isa.
Dalawang manok ko mga kapengyo. Dandahanin lang natin mga kapengyo para hindi magsabay-sabay yung pag-ani natin kung sakasakali. Lipat tayo dun sa kabila mga kapengyo. Yeah. Tatapatan na lang natin yan. Pag di tayo natapos, i-ano natin. Uh, next, uh, bukas. Babalik natin bukas. Tapat lang ng kape. Tatapos din natin. Lahat pala hindi ko na siya hinukay noon kasi parang mas lalo lang siyang ano, mas pumangit yung lupa. Kunin natin yung isa kasi ilalagay natin sa gitna. Ay!
Tapos na tayo magtanim mga kapengyo. Pinili ko ano kasi. Itong pila. Ay. So ayan mga kapengyo, nakatanim na tayo ng ampalaya at sili. Ngayon naman, itatanim naman natin dito sa kabila ay yung okra mga kapengyo. Dito sa kabila niya, sa kabila kasi ampalaya siya. Paakyat dyan sa taas. Tapos yung yung tawag doon, yung okra dito naman sa kabila niya. Bali sampung piraso yan mga kapengyo. Tapos yung talong doon na lang natin itatanim. Paikutan natin yan. So ayan, tanim pa tayo mga kapengyo para mabilis. Tanim ako ng okra eh. Okra. Umpisa natin dito mga kapengyo. Yung okra. Meron kasi akong sampung okra mga kapengyo. This is very delicious. So, kailangan natin magtanim. Tapos lalagyan lang natin siya ng protection mamaya. Yung tawag doon. Para hindi masayang yung space mga kapengyo.
Dali lang naman ito itanim. At ayan mga kapengyo, bali ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng pangontra sa mga ano, sa mga ano natin, kalaban, lalo na yung mga kuhol na kuhol sa lupa mga kapengyo. Kasi kapag di natin sila nilagyan, bukas wala na tayong tanim. Parang abono lang siya mga kapengyo. Lagay lang natin dito sa may pangontra para kapag lumapit sila, hindi sila basta-basta makalapit. Loko-loko yung mga kuhol dito mga kapengyo eh. Ayaw nila ng damo eh, kadaming damo eh. Gusto rin nila eh, ano eh. Gusto rin nila yung masarap eh. Kung ano yung pinagbabawal sa kanila, yun naman yung gusto nila. Di ba mga kapengyo?
Ano yung pinagbabawal sa kanila, yun naman ang gusto nila. Kaya tuloy hindi nagkakaintindihan. Yan. <laughs> Tignan natin sila para sigurado. Siguradong wala silang lapit sa ating mga ano. At ayan mga kapengyo, tapos na nga tayong uh, magtanim. Meron tayong tinanim na ampalaya, uh, okra, siling mahaba at talong mga kapengyo. So ayan, uh, magpapaalam na tayo mga kapengyo kasi gabi na at yung mga manok natin ay napakain na din natin kaya uwian na tayo mga kapengyo. Balik na lang tayo bukas dito para ituloy yung uh, gagapangan ng ating uh, ampalaya. So let's go mga kapengyo.